Problema nga mahitungod ni sa iyang crush. <laughs> Ah, gipadala kini ni Miss Jona. Oh. Ingon pa niya, naa ko'y crush Papa Dong, ah, gwapo kaayo pero na turn off ko kay bahog baho kaayo ilok, giahak ni trabahoan. Butang eh. <laughs> Galasgaw man ka Miss Jona oy. Ang problema ni Miss Jona, kining dili man siguro ni problema Miss Jona oy. Murag nag-share lang man ka sa imong kuan. <laughs> Sa kining uh, pagka-turn off nimo sa imong crush. Kay na turn off gyud siya kay kani iha ko nung crush bisag gwapo kaayo pero ang problema baho man kuno kay ilok. Pastilan. <laughs> Unsaon ta man kapag advice ni Miss Jona oy? I-analyze na ako nimong kuan. Eh kani imong gi-share sa mo dili ni siya problema. Ah, wala man pud mo care, wa pud may care kung ma-turn off kasi imong uyab. <laughs> Ay imong crush. <laughs> Ah, bitaw kanang kung ma-turn off ka, oh, di oh, turn off ka kay unsaon man kini bitaw naman pud tay mga standards, naman pud tay ideal person pod. No, kung ang dahilan nimo ngano na turn off ka sa imong crush, it's okay lang kay wa man pud to siya kabalo nga crush ka niya. <laughs> Ah, crush nimo siya. <laughs> Kung ma-turn off ka is normal nga ma-turn off gyud ta labi nag naatay makita nga dili ta ganahan, no. Uh, sa ato ang uyab, sa atong hinigugma or di kala kaya sa ato ang crush. It's normal. Pero kung mo ngayo kag advice ako uh, Miss Jona para unsaon nimo nga kining uh, matabangan nimo imong crush nga para dili na mabahog ilok, sayon ra na. <laughs> Uh, pwede rin na siya nimo regaluhan og uh, uh, kining deodorant, no? Pagka halimbawa birthday, Pasko, ano nana, dili masama man ang babae nga moregalo og una sa ngadto sa lalaki. Dili gyud na siya masama. It's uh, kuan lang na nagpapatunay lang na nga uh, naa kay care, naa kay love, no? Naa kay pagpapahalaga sa usa ka tawo. Mao nay tinuod ana. So uh, kung babae kay babae man ko Papa Dong, anong ako may dili oy sa panahon karon kay babae ug lalaki pareho na. Kamo ra man mga babae nag-ingon gud nga ang lalaki ug babae pareho ra, ang kaya sa lalaki kaya sa babae, di ba? So nganong dili man ninyo mahimong regaluhan og una, kamoy muuna og regalo. Sa regalo nimo deodorant, imposible gyud nagdi na niya gamiton, no? Nagpahiwatig na gyud na nga paggamiton nimo siya deodorant kay baho kay siya ilok. <laughs> So, uh, pagka na regaluhan nimo to, naabrihan niya, so gamiton lang to niya, pero dili gihapon niya gamiton niya, mao ra gihapon ambot uh, need siguro nimo istoryahon ang iyahang mga best friend, ang iyahang mga close family, no? Mga relatives, no? Pwedeng kung uh, nakaduol ka sa iyahang mama, istoryahon nimo nga ma, ama. <laughs> Magmama day dayon istoryahon nimo imo iyahang kuan um, sa tawagan ni ang iyahang mama gani na kanang kung pwede maistoryahan na si imong crush nga mag-deodorant kay baho kay ilok. Pero na turn off na gani ka, awa na kay care ana, awa na kay pakialam ana. <laughs> Sagdain na ay ngitag laing gwapo, laing crush. Again, ang gwapo dili nag-ibig sabihin nga naay maot naay gwapo. Ibig sabihin lang yun na kung makakita gwapo, gwapo sa imuhang pananaw, no? Kay naagi mo bang tawog yun nga maingon yun siya nga unsa nga nganong mao na gipili mo kamaot ana. Maot na sa imuhang pananaw lagi pero sa akong pananaw gwapo man na siya. So beauty is in the eye of the beholder. Tama gyud na siya. <laughs> Ah, may kanya-kanya gyud tang uh, standard pananaw, no? Kung giunsa nato pagtan-aw ang atong mata dili pare-pareha. Naay maot sa iyaha pero gwapo sa atoa. Naay maot sa iyahang pananaw pero nindot sa atoa. No? Puro na napoy uh, gwapo sa iyahang pananaw pero maot sa atoa. Oh, nagdepende ra gyud na sa atoang pananaw gud, no? And eh, kuan man pud ta kanang entitled man pud ta ana, naa man pud tay karapatan ana, no? Pero ikaw, Miss Jona, kung uh, na-turn off ka, aw ngita basig magkakaroon kag crush na pud, crush ra bitaw na oy, wa may mawala na oy. Wala may maimo, no? Wala po'y mawala sa imuha kung kuan kining magka-crush ka sa lain o ma-turn off ka. It's normal lang man pod kay wa pud to siya kabalo <laughs> nga crush nimo siya.